Okay, record tayo kahit saglit lang to. Saglit lang, gagawin natin mga 20 minutes siguro din to siguro. 20 o 30 minutes. Yun nga, bigla akong nalaman na nag-live ang bakla.
Yes.
Ang sabi niya, pinagbibigyan niya akong 10 minutes, hinihintay niya ako. Samantalang kami magdamag, nakaset. Magdamag yun, isang oras, mahigit. Nakaset ang live ko. Bakit di siya umapaw? Di ba? Yan ang tanong. At ilang beses niya akong hinamon. Sinagot ko lahat ng hamon niya. Ang tanong, sinagot niya ba yung mga hamon ko? Maraming hamon yung ginawa ko. Public post, Facebook. Pinuntahan ko siya. Lahat-lahat, puro block. Tapos sa YouTube, sa community ko, public post din yon. Di ba? Asan siya? Ang daming hamon na ginawa ko, di ba? Asan siya? Lumusot ba siya? Eh ngayon, ngayong alam niya hindi ko na siya papatulan kasi lubog na lubog na eh. Ano pa ipapakita niya sa amin? Ano pa ipapakita niya sa inyo? Yung tawang <laughs>
Ang sabi mo 'no, alam mo yung pilit na pilit, obvious na obvious na siya lang nag-e-enjoy sa kinukwento niya tapos yung mga nagkokomento sa baba ang layo sa topic ng kinukwento niya, mas nakakahiya.
Oh. Eh ngayon ang tanong, gigil na gigil ang gago.
Kaloka. Gigil na gigil, eh, 'no?
Gigil na gigil yung ungga.
Panggigigil.
<laughs> Gigil na gigil ang ungga, bakit?
Oo nga, 'tsaka ano 'no, yung sinabi niya dun na inamin niya 'di ba, na pwede siyang maging bakla kasi bagay sa kanya.
Yun na nga eh. Ang mahirap doon,
Tas nag-iinarte pa.
bakit ako nakapag-record na to kasi sinasabi nyo kami, walang modo kami. Eto kukorek ko lang din. Kayo, mga matatanda na kayo, lahat kayo, at sa mga sumusuporta kay Deo, ha? Bakit niya hayaan magsalita ang bata? Na hindi naman dapat.
Gagamit ang bata, 'di ba?
Kahit na hindi ako naniniwala, may basbas ako ng anak ko. Pasado pa yun eh. Pasado pa. Pero yung pagsasalitaan niyo yung bata na ganon,
On live, ah.
ha?
Yes, parang gumagamit ka pa, eh, mas nakakaano 'yan. Ano gusto mo ng simpatya pati bata idadamay, pangit 'di ba?
Tapos sasabihin niya sa akin, ako tumatawag ng simpatya? Nakaset ang LS ko. Kahit sino pwedeng pumasok o hindi, nakaset yan. Kaya nga naka-live yan eh. Kumbaga kung sino pumasok, kahit direct na ano yan, diretso mo yung live, kahit sino pumasok dyan. Kaya hindi ako tumatawag ng simpatya. Sila, alam nila ang baho mo, kaya sila pumapasok at natatawa sila sa'yo. Kasi ilang beses na kita hinamon, wala. Ngayon ka lang naghahamon kasi alam mo, at ito, pinapatigil na nila ako, itong dalawa, na huwag ko nang patulan ikaw. Sa totoo lang.
Nonsense na kasi yung mga sinasabi niya. Alam mo yun?
Oo.
Paulit-ulit na lang.
Wala kasi siyang mabato, alam mo yun? Kaya nga sinasabi ko sa'yo wala, wala na yan kasi tayo may nasasabi, siya wala, eh. Kaya diyan ka na lang niya tinitingnan physically, alam mo yun, napakababaw, napaka-nonsense. Akala ba namin matalino ka rin, nag-aral ka naman, ah, wala ka na ba ibang mapagkunan?
Ngayon, usapang talino. Deo, sinasabi ko sa'yo ha, bakla ka. Talagang bakla ka. Ulitin mo yung live mo kahapon kung ano mga sinabi mo. Ang sinabi mo, mga alipores, mga bayarin. Nilahat mo yan. Tagalog na Tagalog.
Nilahat.
Tagalog yan, Deo. Kaya yung mga sumusuporta, ha?
Dapat plinay mo yun dito 'no, pwede ba yun? Dapat plinay mo yung part na yun dito.
Hindi, pwede ko i-play masyado sa totoo pero ang liit ng live natin 'to, ire-record lang natin, maliit lang 'to eh.
Hmm.
Ha? 2 oras siya nagyaw-yaw doon, nagbakla-bakla, paulit-ulit ang sinasabi niya, mga alipores, mga bayarin.
Oo.
Okay?
Tsaka mas bomba.
Kaya sinasabi ko, Tagalog mo. Huwag mo sabihin matagal ka na sa Canada, hinayupak ka, ina mo ka. Ako nga Tagalog ko dito, babalok-balok talaga. Ako ba mas matagal dito? Hayop ka, puking ina mo ka. Talagang mumurahin kita. Hayop ka. Kasi ano ko to sa bata eh. Naawa ko sa bata. Ang bata-bata pa lang, putang ina mo ka, ha? Kayong mga matatanda na dyan, ha? Tinuturuan nyo ng kagaguhan. Kasalanan nyo. Putang ina mo ka, Deo, lalong-lalo ka na. Hinayaan mo magsalita ang bata na hindi naman dapat. Hayop ka, buwaking ina mo ka, putang ina mo ka. Kaya sinasabi ko sa iyo eh, glory to be God ka pa dyan, putang ina mo ka. Ang sama ng ugali mo, hayop ka, tuturuan mo yung bata. Ina mo. Sa bata ako nanggigigil, pero sa'yo, puking ina mo, tinatawa na kita. <laughs> Gagayahin ko yung tawa mo.
Sagwa 'no, 'pag mga gano'ng tawa ang pilit maano tsaka.
No? Napilitan, no? Nakakaawa.
Tsaka sinabi niya mas maganda raw siya kaysa sa'min, kapal ng mukha mo.
Putang ina naman to.
Oo nga.
Kahit gumanda ka pa dyan, Deo, kahit gumanda ka pa sa dalawa, putang ina mo, alam mo titira sa'yo, kabayo sa puwet.
Hello? Ay sige. Hello, ano ba? <chuckles>
Malamang. Magbabayad pa ako nun, hayop ka. Ay, mayabang ako, sorry. Magbabayad ako ng kabayo, sorry naman. Mayabang yun.
Diyos ko, nakakaloka.
Ay, ito, saglit. Di ko sinuot yung mga alahas ko! Shit!
<chuckles>
Magpipicture ako!
Tsaka ang babaw pati ng sinasabi mong ano, magpakita siya.
Filter!
Hindi ka ba nanonood ng live niya dati? Nagpapakita naman yan na from the start hanggang matapos. Wala naman kasing sinabi, eh.
Shit, tumaba ako!
Oo, mataba pero masarap.
Anong masama? Basta anong masama kung tumaba? Sinabi mo kanina?
Oo nga, mas masarap siyang tignan kaysa sa'yo, Deo.
Saglit lang, saglit lang, ito lang ah.
<laughs>
Sinabi mo kanina, ang pangit ko, rene-rekestas niya ako, di ba? Kasi ikaw yung ungga eh. Tarzan tayo eh.
<unintelligible>
Di ba sinabi ko sa live kanina? Ako na yung pangit, Deo. Ako na yung pangit. Ikaw na yung pogi. Kasi mayabang ka, di ba? Kaya, Ang kulit naman nito, mamaya mo na ako tawagan, sinasabi bibilhin ko yung ano, eh, sa bahay sa ano, sa tabing dagat.
<chuckles>
Ay! Magyabang na naman ako, putang ina naman, oh, sorry, sorry naman, oh.
Lupa. Yung ahente nandiyan pala daw.
Ano ko ano ko. Mamaya na, mamaya na talaga. Ay talaga, oh. So yun lang, ang inaano ko lang sa'kin, ha, kung talagang matitino kayong mga kausap, ha, lalong-lalo na yung mga sumusuporta kay Deo, ha? Patigilin niyo na.
Sabihan niyo.
Sabihan niyo na, iba na, pati bata dinadamay na. Kung matinong kausap 'yang hayop na 'yan. Sa tingin ko hindi talaga matinong kausap 'yan, eh. Puro yabang, puro hangin, ta's gagawa ng kalokohan, putang ina, sabay deny. Putang ina mo ka. Hindi ko nilalahat, ha, hindi ko kasi halatang hindi mo pinapangalan, bakit? Duwag ka, bakla ka. Ganun lang yun, eh. Kahit hindi mo pangalanan, okey, sinabi mo lahat, mga alipores, Tagalog na Tagalog, mga bayarin, ha?
Duterte 'to.
Tagalog na Tagalog, putang ina mo.
Gamers.
Tapos sasabihin mo pinag-aralan ka?
Oo nga.
May pinag-aralan ka? Alam mo sinasabi mong mga, tang ina mo ka, Tagalog na Tagalog yun. Yun lang.
Ang pangit pa talaga ng mga binitawan niya, ngayon kasi binabawi niya dahil bakit? Tinira siya ng mga players na tinitira niya rin, eh, sabay babawi siya.
Hmm.
Mm.
Tapos sabi ingatan mo yung health mo daw kasi kawawa naman yung mga umaasang player. Grabe ka maka-down sa mga player ha, kaya di naman nagtataka kung pagmumurahin ka din nila, eh.
Mm.
Balikan mo yung live mo, pakinggan mo yung live mo kagabi kahapon.
Oo nga.
Kahit itago mo yang live mo, puking ina mo ka, sinasabi ko sa'yo na meron na akong ebidensyang hayop ka.
Para alam mo yung sinasabi mo.
Ina mo ka.
Sabi dapat maganda ano 'no, i-play din part yung sinabi niya, eh, kasi kahit bawiin niya ngayon sinabi niya, eh. What it said, it cannot be undone, sabi niya.
'Wag na magmalinis pa.
Nagmamalis kang hayop ka, tapos sasabihin mo, ha, tang ina mo ka talaga, puking ina mo, bumalik ka sa puking ng ina mo.
English 'yon.
Baka matuto ka uli, tang ina mo. Sinasabi ko ulitin ko, mumura't-murahin kita kahit kailan ko gusto, putang ina mo, tuturuan mo pa yung bata, hayop ka, ina mo!
Oo nga, foul 'yan, foul 'yan. Tsaka yung mga ganyan na may basbas ka pa ng magulang o ano, ano ka teenager kailangan ng gabay? Hindi ka ba nag-iisip din?
<laughs>
Kailangan pa ng ano ba tawag nito, basbas ng anak mo? Under ka ba ng anak mo din at di mo kayang ano yung sarili mo, panindigan mo? Nagsasalita ka ng tapos gaganyan-ganyan ka rin, eh.
Oh, partida 'to, hindi ako nag-live, ni-record ko lang 'to, partida 'to. Tignan mo ikumpara natin yung views natin sa views mo.
Tsaka isa pa, mas maganda ako sa'yo, makasabi 'tong maganda ka sa'min, how dare you naman.
Tang ina mo ka, hayop ka. Ina mo!
At saka ulitin ko lang ha, Deo, may trabaho ako dito, Sony girl ako for your information, yun lang.
Hmm.
Ayun, kung sino makakarinig nito, ha?
Salamat.
Kung sino man sumusuporta kay Deo, naku, linis-linisin yung utak niyo sa totoo lang. Hindi maganda yan. Kumbaga, ibig sabihin, ibig ko sabihin is, kausapin niyo si Deo, hindi na magandang ginagawa niya, pati bata idinadamay na. Hahayaan niyang pagsalitain. Kung matino kayong kausap.
Yes.
Glory to be God! Ang sinasabi niya pati. Ha?
'Di ba yung mahilig sa bata kasi, ano ba? Joke lang.
Kaya yun. No, huwag ka mag-joke ng mga ano, baka sabihin, baka sa'yo ito ba yun?
So yun, joke lang yun.
<chuckles> So yun, thank you sa ano, pakikinig niyo dito. Tangina mo ka, Deo, sa totoo lang, kapal ng mukha mo, hayop ka. Tapos hahamon-hamunin mo na naman ako.
Mm.
Tangina mo, tapos pag sinagot na naman kita, uurok-urok ka. Hayop ka.
Oo nga, hindi na, bakit 'pag nag-LS na tayo nagpaparamdam ba siya? Hello? Oh, 'di
Oo nga,
Oo.
magyaw-yaw ka sa LS mo, 'di magyayaw-yaw din kami dito.
naka-set, oo, naka-set kaya. Naka-set yung LS sa una pa lang, tapos isang oras tayong naka-LS kanina, 'di ba? Baka nga nagpadala pa siya ng alipores yung nagko-comment dun sa baba kanina, baka nga siya yun, eh.
Oo, tas ano
Huwag kayong magtago sa ninja.
Hindi, pwedeng hindi siya, kaya lang siyempre 'di ba?
Mm.
Inuulit ko, ha, hindi na kita papatulan kasi lubog na lubog ka na. Lumalabas na talagang ikaw yung pinakabakla, lahat-lahat. Sabihin mo ng bakla ako, putang ina mo ka, hayop ka. Tang ina mo, mas grabe ka sa bakla, hayop ka. Ina mo.
Makautos sa gas.
Kaya nga, akala mo kasi makadiretsosera 'to, dali akyat ka rito mag-LS kami ha.
Hmm. Oo, hoy, mag-comment ka diyan. <chuckles> Abangan mo yung LS with
Paulit-ulit kay <unintelligible>
Ay oo nga, kami na lang maghahamon pala sa ikaw umakyat sa LS tutal may bayag ka ng pinagmamalaki mo ngayon, eh, dito ka rin magyawyaw.
namin hoy. Oo. Sige.
Kasi dito free magmura kung sakali.
Tutal sabi mo naman matapang ka na. So 'pag nag-LS kami, dun ka umakyat, 'di ba?
Oh, yes, tama.
Patay. Babae ang hamon sa'yo, bakla ka.
Kami naman yung maghahamon sa'yo, abangan mo naman yung LS namin. 'Pag yung LS bababaan ka namin agad ng hagdan.
Oh, ikaw naman, yeah.
Naklita, tapos yung sinasabi mo na ano, yung pinalipad sa'yo, hindi mo hiningi yun?
With red carpet.
<laughs> Hindi mo hiningi yun?
<chuckles> Ano nga yun, eh.
Sure ka, ha? <laughs> 'Pag naghalongkat ako, yari ka. <laughs> Sige na. Ikaw pa, hindi ka humihingi ng sponsor?
Hay naku, Diyos ko.
Ha? Naku, wag kang ano. Sige na.
On the spot.
Bye-bye. Kakapal-kapal ng mukha nito.
Nakakaloka.
Ako pa aanuhin mo, gago. Oh, ito na, ito na, ito na. Sasagutin ko na yan. Kung saan mo na umalis, hintayin mo muna pang 10 minutes pa.
<chuckles>
Oh, bibilhin ko nga, kulit! Sige na! Bye-bye.
<chuckles> Bye, salamat. Ba't ang ganda ko?
Bye.
Ba't ang ganda ko? <chuckles> Joke lang.
Okey na.
Sila.